What's up mga kaibigan? Magandang araw po. So ipakita ko sa inyo yung bagong paraan kung paano magtanim ng alugbati. Kung nakita niyo mga kaibigan yung alugbati ko, nilagyan ko siya ng gapangan. Kasi yung dati yung tinanim ko mga kaibigan, wala siyang gapangan. Hindi siya mag-ano, masyadong madaming dahon. So nakita nyo ngayon mga kaibigan, sa awa ng Diyos, ang ganda. Daming mga dahon. So, pag ganito din na may gapangan mga kaibigan, hahaba yung buhay. Matagal siya mamatay yung alugbati. So, sana masubukan din yung mga kaibigan na ganito yung pagtanim. Maganda. Ayos mga kaibigan. So, tingnan natin mga kaibigan, no? Tingnan nyo yung mga ang tataba pa naman. Nilagay ko lang nito yung pangpataba, ano, tai sa tae ng kambing dun sa may puno niya. Yun lang po mga kaibigan. Uh, thank you for watching and see you in my next vlog.